Ayan yung dalawang pagibig sa akin. Pinayaya ko sila. Okay. Dito ko sila pinayaya. Yan sa dalawang yan.
Ayan po, aalpasan. Dito mo yan, oh. Aalpasan na po yung aming pangkarera. Yung isa young bird at isa ay pangkarera, pang street fight.
Tanagis dito.
Ayan po.
Dito palayo.
Ayan po. Isang young bird. Sana makauwi kayo. Ayan na oh.
Ay, hindi, hindi nadapo pag malayo ang hagis.
Ayan po, naikot pa ang dalawa. Ayan o.
Ay, hindi nadapo. Pwede pang malayuan.
Ayan o. Ayan po, magre-release na kami. Ayan po. Ayan na po ang mga kalapate. Salamat sa mga tiwala. Ayan po.
Lumipad dito.
Ayan po. Ayan po sila.
Yung akin, Nico.
Ayan o, nag-ikot-ikot pa. Ayan guys o.
Ay, yung akin, oh, lumipad ka na.
May muwalay na isa. Seven na lang sila. Ito yung isa oh.
Ay, yung akin, ang layo na.
Ayun na sila. Pauwi na yun. Mga naghiwalay na yung iba. Ayan guys.
Patay na kayo mo.
Wala, muwalay na din.
Ay, po, tanga ka. Ay, naayon. Ay, yung akin, tuldok na.
Ayan guys. Arat na. Kami ngayon ay mag-aalpas dito sa Sabaliero. Kaya kami, dadalawa kami. Ito ay hindi pinangagis at ito ay hiniram namin sa bara. At ito ay kanya na isasap sana na hindi naman natuloy.
Pang swap, pang swap.
One, two, three. Sige, alpasan mo na. Aba, ayaw pa yata.
Partida, ayaw lumipad daw.
Ayun.
Ayun na. Nawala na.
Ayun, ang dami oh.
Nasaan na? Nawala na.
Bilis. Nagit na lahat.
Nawala na ho.
Sige, ayun na, ayun na, ayun na.
Ito na, ito na. Naikot na. Naikot na sila.
Ayun, may isang miwalay, dalawa. Ayun o, dalawa. Ayun o, ayun o.
Wala na.
Ayun na, dalawa.
Ito po. Ayun o. Ayun, umiwalay na iba. Ayun, may kasama isang puti. Nawala na yung atin.
Andun o, ayun yung white feather oh.
So,
Nagyayabang.
ayun na. Ayun yung iba, yun yung kay Ayan yung puti oh. Nagyayabol lumipad. Ayun na oh. Ito pa, yung iba oh.
Ito pa iba.
Salamat doon sa mga nagpasabay.
Ang dami.
Ayun no, wala pang naalis. Ayun, biglang dumami. Lagot tayo kay Boy Dagit.
Ito, hindi atin to eh.
Ayun no. May mga nalipad din dito. Na ito na yung pinanghagis kong checkered. Ayan na po. Kanina pa nandito. Kakarating-rating lang namin. So guys, kami, kami ay nakapagtos ng tatlo, tatlong toss. Isang dalahican, isang mayaw, at isang sabalyero. Harat na guys, huwag niyo kakalimutan ang aming channel. Salamat nga pala doon sa uli sa mga nagpasabay sa amin. Salamat. Sana't makauwi ng ayos ang inyong mga kalapati. Kalapat. Salamat sa mga nagpasabay sa amin. Maraming maraming salamat. Sana suportahan niyo pa kami.